Yes, guys. <clears throat> I'm here in Ayala Circuit with our friend Janilo. Yes. And his friend. Her friend, his friend, everything. Guys, kung sino man pong nakakilala sa kanya, pakitag naman po. Right now, andito po kami sa Ayala Mall Circuit. Yung nasa likod niya po, oh. Yun, oh. Hey, guys. Yes. I'm here in Glorietta again. Asa man ta?
Cellphone na lang ta.
Yes.
Wala nangita ng cellphone. Wala, uy.
I'm with my friend. Ako mga friend.
Adto na lang kaya ta sa kuan, Manila Bay.
Asa? Asa na?
Mall of Asia. Asia pwede na Manila.
Lagi no.
Dito na lang.
Layo na sad kay bayot niya, ma-traffic na. Mga gwapo kayo. Yes, guys. Well, actually, kanina nandun kami sa Ayala Circuit. Then, lumipat kami dito sa Glorietta. Connected na to kay Glorietta, Greenbelt, SM Makati. Ganun. Gala tayo po. Diba? Bongga. Kanina pa ako pagod ng lakad. Yes. Promise. Yes, guys, of course. Kasi yung friend ko, friend na classmate, nakita nyo na to siya sa, ano, tawag dito. <clears throat> Kalimutan ko sabihin. Akyat ah? Or straight? Galing kasi siya ng abroad. So, nakikita siya eh. Pero, yan siya, gwapa kayo.
Makati Shangri-La, Greenbelt, Landmark, Fairmont. Out naman niyo.
Asa karon? Bad. Sale oh. Diri ka sa sale ayo.
June 11 to 18. Yes. There, yaw-yaw ay. Dili tagikan ato. Dili, katong kita. Kita. Wa sa lingkuranan. O lingkuranan yet. Nana sa lawlaw. Yes. Asa man? You want?
Wala nang way topping sa 99.
Nya sa man mag-standby.
Saan ba yun? Pingkot ta.
Walay. Walay. Yes. Ang mayordoma. So namin dire kay mag-grocery daw siya.
Dito, Greenbelt. Greenbelt.
Ik ik.
Greenbelt? Ayun na yung Greenbelt.
Mura man gud na din na ngadto mosud. Ha? Asa man? Dili ko oy.
Greenbelt.
Dili ko mag-chocolate.
Di ba Greenbelt tinatan
Pero gamay lang mo, okay, daghan naman rin.
Ilaw-ilaw.
Ilaw ilaw.
Ay, daghan naman eh.
Nagsara uy. Greenbelt.
Ikaw, di ka?
Dili ko. Kinay daghan ano sa balay.
Ang ako mga umangkon na malipay kay nigulit.
Gana niya ang phone, gana.
Oo, gikan jud ni sa ibang
Asa?
300,
bansa.
Asa man?
325.
Ayaw na mo mahal kay naman pang 325. Ayaw ano ma'am.
325. Di man ko mobayad siya man dato biya siya. <laughs> Mo to siya friend na mo na dato.
Maro mo imo ayo ayo.
Pag-grocery na lang kami. <laughs>
Ano yung Pilami lagi ni siya.
Sabon. Personal hygiene. <laughs>
Dato na yung pag
May pagkuan man kanil.
Nanasan na siya magpalit niya. Dugi kayo makauna-una. Nangita mig something so <laughs> kada kong sudan.
Nakuha sa dito.
Gusto niya paliton din eh.
Ora ka na ice cream.
Di ba? Dara oh.
Ice cream ma'am dere.
Palit na po kay kutsara.
Na, okay naman ay kutsara.
Na may kutsara.
Hatagan man ka sa kuan. Ayaw nang magnuman po kay
<laughs> Ay, lagi ng Magnum.
Sa?
Paminaw gud niya.
Ano ba? Na uy, na ka sorbitis be.
Ano na sa kuan na sa nasyak gali kang nay nagpalit na mo ba?
Bo?
Nasyak ay ka naman sila
Kada ko wala Family trip?
Ay, may pa yun.
Pistachio. Go on for
Mango ay mango. Pero mango kay lami ba?
May siya kayo bayad.
Pistachio. Pistachio ako, guys.
Mahal biya kayo mo nito.
Ang takob, ma'am.
Daray.
Takob, ani, ma'am ba?
Pulo man ka na hatag sa kubod.
Yaw. Happy kang tawag junk foods. Partner, ani.
Sakto na ni oy.
Nakuyot.
Wa man day kay ni.
Ito no? Customer service ba?
Mm.
Jackie with wipes.
Mm. Da. Social.
Parang wala siya lubot. 20 pa yun.
May humot mo yan, no? Ay, humot da, ha? Humot. Sa nota. Yes, sir.
Ay, di anay.
Magsiuwian na kami.
Nanakoy ako, ma.
Bye!
Bye-bye. Thank you so much for having me here.
Thank you, ma'am.
For guesting me in your show.
Wow. <gasps> Yes. Magsing-uwian na kami, guys, ng bongga. Yung isa pa Makati, yung isa pa Pasay, ako pa Parañaque. Diba? So, yeah, yun lang. Yung isa kasi, kagagaling lang niya sa abroad.
Gasto ko na kay ka. Gasto na kay ka.
Sa abroad. Yes, guys.
Salamat jud kayo, ma'am.
Abroad niya. Sana all. Namigay ng pera.
Gasto na kayo.
Kani na lang 500 di mo habi ako na lang.
Niya. Tapos, ato sa Siargao kay magbagot po. <laughs> Ngamit ang mga sa barato.
Ay, ma'am, salamat jud kayo.
Salamat sa time. Nagipakuan-kuan jud ka na. <laughs> Nagbalik-balik jud ka.
Huwag yun nagbalik-balik. Kaduha jud nag-drive.
Oo, gani. Nagkuan jud pa. Di ba guys, aligri kayo. What a wonderful day together with them. More jud magkita niya, magkita kami next week. Kay mag-Siargao. Yes, so hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.